Kaya anak na lang ni Henry Sy, pwede ba yun?
<laughs> Mabilis ang pera doon, bes. Kaya mo ba yon? Kakayanin mo?
<laughs> Kakayanin.
<laughs> Anak ni Henry Sy ang gusto, be.
Kahit kabit na lang ako eh.
<laughs> Ang gawin mo, i-transfer mo lahat sa pangalan mo. <laughs> God. Uy, dulas. Ganon talaga. Part yan ng life. May nakuha na akong booking. Ay, madam. Kayo po si J.A.? Uy, Shano! <laughs> Diyan ka ba? Uy, Shano, oh. Hey! <laughs> Kilala mo yung madam?
Hindi po.
Ah, hindi ka nanonood ng mga vlogs, no? Ay, sukli niyo po. Ay, thank you, ma'am. Binigyan tayo ng 90 pesos ni madam. Alright, mga kalog. So, nadrop na natin yung item. Ay, hindi pala. Tao pala yung nadrop natin. Akala ko item. Hindi kasi nagsasalita si madam eh. It's me, yo. Ang tahimik ng mundo namin ni madam. Di ako sanay, bes. Alright, mga kalog. So, pinasukan na rin tayo kagad ng booking dito lang sa Bagong Ilog din. Malapit lang. Yes, sir. Dapat ganyan lang yung mga ano, pick up, move it. Hi, madam. Ma'am Alea. Iyon. Shower cap, madam. You want? Hold it for your own safety, madam. <laughs> Siya. <laughs> Kaya may pera o wala, that happy lang, di ba, madam?
Pag walang pera, mainit ulo. <laughs> Para bigyan ng pera.
Ay, ganon. <laughs> Parang ikaw lagi kang ano, lagi kang walang pera.
Galit. Oo nga eh.
<laughs> Paano ba tayo magkakapera, madam?
<laughs> Ako na lang din maging anak ng mayaman.
Sana all, no?
Oo.
Gusto mo magkapera, madam?
Oo.
Madaling paraan.
Ayoko, ayoko na rin paraan. Delikado yun. Dito ko yun sa kaliwa.
<laughs> Ayaw. Ay, nako. Tinuturuan ka na nga ng madaling ano eh, paraan eh, para magkapera eh.
<laughs> Gaano ba kasi ano yan, kabilis?
<laughs> Mabilis lang. Ang taas pa ng bigayan, bes.
Sobrang bilis. <laughs> Delikado yung mahuhuli tayo.
<laughs> Oy, walang gano'n. Wala namang legal naman yon, be.
Legal ba yun?
Oo. May ano yon, may... At saka tax free.
Magkano naman yung bigayan?
Depende sa tagal mo.
Mabilis ka, magaling ka, gano'n.
Oo, ganun. Mabilis ka, makakarami ka. <laughs>
<laughs> Ay, naku, kuya.
Ay nako ate. Ikaw talaga oh. <laughs>
O yun, pero wag delikado yun.
Papasok ka pa lang, madam?
Opo.
Dapat masaya ka pag papasok ka.
Parang ayoko na nga pumasok eh.
Ay, paano tayo magkakapera niyan?
Kaya nga, yun na nga eh.
Dapat pumasok ka kasi wala tayong kakainin.
<laughs>
<laughs>
Pumapasok na para magkapera eh.
Oo. Problema yung pera, no?
Oo.
Hindi ba pwedeng pera mo ang problema sa atin?
Kaya nga eh. Wala kasing mukha yung ano eh. May mukha naman, pero ewan ko ba?
Oo, no? Nako, Diyos mio, Marimar. Pag ako nagkaroon ng muka, gagawin kong pera.
<laughs> Agad-agad na lang, no?
Oo. Tapos pang hanggang umaga ka na niyan, papasok ka na hanggang umaga.
Oo, kuya. Uwi ako 9.
'Di ba? Kung sino pa yung mga napupuyat, sila pa yung mga walang pera.
Totoo. Wala eh. Napunta na sa mga bills eh.
Oo nga, no? Bakit ba hindi ba pwedeng libre na lang yan?
Kaya nga eh.
Nagtatrabaho ka naman eh. Ewan ko ba sa Earth, parang minsan gusto ko na lang tumira sa moon.
<laughs> Kung pwede lang, no? Palutang-lutang lang doon.
Pwede lang, no? Mahirap niya, meron ka pang anak, ganun.
Buti sana wala pala ako anak.
Wala ka pang anak, wala ka pang asawa.
Si aso lang.
May aso. Paano na lang yan kung meron kang pamilya, di ba? Paano mo papapakainin? Diyos ko, wala na.
Oo.
Kaya ikaw, habang dalaga ka pa,
Mag-asawa na ako. <laughs>
hindi, magpakadalaga ka. <laughs>
Sulit na sulit ko na nga eh.
Sulit na sulit mo na?
Oo, kasi nangunguna na ako sa bills.
Eh, ba't di ka pa mag-asawa?
Ayoko pa, mahirap na.
Ah, ganun. Oo nga naman, ano.
Mag-aapam na nga lang sana ako, kuya.
Ayan ba yung hanap nila, AFAM?
<laughs>
Hindi naman lahat ng AFAM may arep.
Kaya nga, oo nga eh.
Diba?
Kaya anak na lang ni Henry, pwede ba yun?
<laughs> Oo, mabilis ang pera doon, bes. Kaya mo ba yon? Kakayanin mo?
<laughs> Kakayanin.
<laughs> Anak ni Henry Sy ang gusto, be.
Ayaw mo yung isang SM lang, oh.
<laughs>
Kahit kabit na lang ako eh.
Kahit kabit na lang daw siya. <laughs> Hello, kayong customer ko na ito. Hoy, pag naging ano mo ha, pag naging ano mo si Henry Sy at C na rin ang apelyido mo, kunin mo ako ha.
Gusto ko pa ng share.
<laughs> Gusto ko na share.
<laughs>
<laughs> Sana nga no, ganun kaya nangyari no. Gandang-ganda sa iyo anak ni Henry Sy. Ay, patay na patay sa'yo, be.
Binigyan na lang ng SM, no?
Oo, no. Ay nako, maghihilata ka talaga doon sa pera.
Kakaway-kaway ka na lang sa pera.
Kaway-kaway ka sa pera at yung pera ang kakaway-kaway sa'yo, be. Lakas tama ka din eh, no?
Isang araw mo, no, hindi na 1,000.
<laughs> Eh what if naging ano ka, maging ano ka nga ni Henry Sy for one day, anong una mong gagawin?
Dikit na. Siyempre, bibili ako sarili kong kumpanya.
Yun lang, okay na sa'yo yun.
Oo.
Ay, dapat mali.
Bakit?
Tuturuan kita, be.
Ano?
Ganito. Pag naging ano ka ni Henry Sy, anak ni Henry Sy, ang gawin mo, i-transfer mo lahat sa pangalan mo. <laughs> O, di ba? O, o, di ba?
Matalino ka na na.
Panalo ka dun.
Eh, paano pag nag-iwalay kayo? Siyempre, kukunin niya din yung yaman niya.
Uy, nasa pangalan mo na yun, be.
Hati-hati kayo.
Bago, oo, nasa pangalan mo na, naghiwalay na kayo.
Bakit ba?
O, nasa pangalan mo. O, di ba?
Baka manghingi siya ng alimony kasi kinuha mo lahat.
Hindi na yung manghihingi kasi hiwalay na nga kayo eh. Alam mo yan mga yan, gusto niyan, ay wala tayong kakaliwaan. Ang gusto niya mga yan, papalit-palit.
Oo nga.
O, di ba? Oo, agree ka?
Oo, tama.
O, maka-oo, ang girl, oh. Maka-oo, gustong-gusto. <laughs> Matalino, gamit ang utak.
Talino.
Very good, be. <laughs> Naloka ako sa'yo, te.
<laughs> Siyempre naman, magiging kabit ka na nga lang doon sa mayaman.
Oo, di ba?
Oo.
Huwag ka na kumabit dun sa walang arep. Gutom tayo parehas.
Oo.
Di ba?
Pagmamahal na. Ano pagmamahal?
Hindi nakakain yan, be. <laughs> Siyempre, kasama sa pangarap ko yung pamilya ko, hindi lang ikaw.
Oo.
Di ba? Doon lang tayo sa ilalim ng tulay.
Opo.
Dami doon, may score tayo doon. <laughs>
So, benta ba doon?
Ha?
Mabenta ba doon sa ilalim ng tulay?
Mabenta dyan. Yan ang palitan.
<laughs>
<laughs> Paano kaya kung nangyari talaga yun, be? Sa'yo, no?
Alin ba yung sa SM o yung doon sa mataas ang palitan?
<laughs> Ay, kaloka yung customer ko ngayon. Di ko kinaya.
<laughs>
Siyempre, hindi na tayo pupwesto sa ilalim ng tulay kapag ka...
Naging kabit na tayo ni Henry Sy.
<laughs> Yung anak lang, be. Wag yung <laughs> Kaloka ka. Ano ba talaga gusto mo? Yung anak o yung tatay?
Yung anak, siyempre wala na yung tatay.
Oo, di ba? Yung anak lang.
Ano, bigla lang tayo susulpot, nanahimik tayo ng ilang taon?
Kaya nga, ano ka ba? After 15 years, be?
<laughs> Magbibenta ka ngayon?
<laughs> Ngayon pa lalabas.
<laughs> Ngayon palalabas, kaloka.
Mahirap na, marami ng basher sa mundo ngayon.
Basher? Uy, Diyos ko, hayaan mo sila. Hanggat wala kang ginagawang masama, go lang, di ba? Normal naman yung basher na yan. Diyos ko, kahit nga yung aso namin, binabash-bash ako.
<laughs>
Takot ka sa basher, be?
Hindi naman.
Oo. Pala eh.
Hindi, wala naman akong fans club eh. <laughs>
Oo, eh, mapapanood ka ngayon. Oo.
Uy, wag naman.
Ibabash ka nila. Hindi ah. Ako makakaaway nila, be.
<laughs>
<laughs>
Napasala naman yung pangalan.
Ay, syempre, di ba? Dito ba tayo?
Opo.
Oh, yan.
O, di ba? Tinaw mo, kuya.
Oo. Oh, di ba? Ganun-ganun lang, kwento-kwento lang, nandito ka na. Di ba?
Oo.
Kaya tapos papasok ka sa office mo, masayang-masaya ka, di ba?
Oo, tapos mamaya pagod na ako, di ba? <laughs>
Oo. <laughs> Kwento mo doon sa mga ka-office mate mo, yung rider mo, ano, may tama sa ulo. <laughs> Happy lang, di ba?
Ay. Opo.
Correct. Oh. Sarap-sarap kaya maging masaya. Bakit pinipili nila maging malungkot?
Pinipili kasi nila maging mayaman. <laughs> Oo.
Ganun. Kung paglungkot lang ang sagot sa pagyaman, sa kanila na.
Oo, ano maging mayaman. <laughs> Okay lang ba maging malungkot na lang ako basta mayaman ako?
<laughs> Oo. Pwede ba rito pumasok? Tama ba to?
Oo naman, kuya.
Baka one way to, be.
Hindi.
<clears throat> Uy, galingan mo sa work mo, ha?
Oo, gigiling tayo dyan. <laughs>
<laughs> Ay, chalo. Shala, walang giling-giling, be. Ano ba yung office mo? Ay, hatid kita doon mismo?
Hindi ah, dito lang naman.
Dito lang, gusto mo grand entrance ka din eh, no? Ayaw mo sa tabindaan?
Uy, entrance naman talaga ganito.
Ah, okay.
Kakaloka ka.
Ah.
Ayaw mo na baka papasukin.
Hindi, syempre gusto mo hatid pa kita sa office mo eh.
<laughs> Sa taas.
Oo, <laughs> sa taas.
Tapos baba ka na lang.
Hoy, galingan mo, Ma'am Aliyah, ha? Oo. <laughs> Bye-bye. Sama ka sa vlog ko, ha? Ay, sticker! Sticker! Muntik mo na makalimutan. Tapos, PM mo ako. Huwag mo ipabuburang, hirap mag-edit, ha? Sabunutan kita, be. Oh, PM mo ako, ha? May boyfriend ka? Nagmumotor. Oh, sa dalawa na kayo ng boyfriend mo dyan. Bye-bye! Alright. Wow, congrats kay Ma'am Aliyah. Isa na namang kaluluwa, bes, ang napaligaya natin. Bye-bye! Ang dami nag-aabang dito, oh. Sala. Maghanap tayo ng booking. Bukyaw! Kuya Bukyaw?
Ano, Paps? Bukyaw? Bukyaw. Booking. Ayaw mo? 150 lang, Paps. <laughs>
Tululuwa ako na ito eh.
Ayan, yan, yan. Hindi rin ako halos nakabiyahe dyan.
Sa asawa. Bakit? Yung ano, yung niloko siya ng asawa niya.
Oh, wag mo ako murahin, Paps. Wag ganun.
Sabi ko na sa'yo yun eh.
2 million views na pala to eh.
<laughs>
Naalala ko yung ano yung helmet eh.
Hindi kasi ako mahilig minsan sa ano, papanood.
Kaya bumiyahe na ito, napanood ko to eh. Tululuwa ako ah.
Sa
Pag may misis ka.
Ramdam mo, no? Ramdam mo, no?
Sa mga vlogger,
Yung minsan, kahit magkaaway lang kayo, ganun na rin nasa isip mo, no? No?
Ang hirap kung nasa ano, nasa...
Lalo yung sinabi ni sir na ano dyan, yung kung ano yung ginagawa namin, iniisip niya, ginagawa rin nila, no? Oh, grabe, no? Doon bumagsak.
Ang galing niya kasi naisip niya ano eh.
Hindi, nag-text yung anak. Nag-text yung anak.
Pero mas maganda yan, sir. Mag-ano tayo, sir.
O, tanggalin ko yung helmet ko.
Kaso ang pangit ko talaga, oh.
Hindi yan, dito. <laughs> Narinig, narinig ka sa camera. Ang pangit doon, hindi naman.
Wala akong pakialam.
Wala pakialam. Sir. <laughs> Kanina ayaw mo akong kausapin. <laughs> Naloko mo rin ako eh, no, Paps?
Yo, shoutout sa misis ko. I love you.
<laughs> Ikaw?
Wala akong masabi.
Wala <laughs> masabi.
Wala akong masabi, magsasama mamaya.
<laughs> Gago.